Hi guys! Good morning! Welcome back to our channel! So ngayon guys, it's Monday and August, anong date niya? <laughs> Nakalimutan ko na.
17.
<laughs> August 17 na guys. So on the way back home na kami sa Athens. Eh, time check is 7 o'clock. Yun, 7 o'clock. So maaga kami ngayon. Pupunta kami ng port para sumakay sa ferry guys. So, parang Draco, hi ka sa vlog natin.
Hi.
Mag-good morning ka din sa mga fans mo.
Morning! Fans ko dyan.
<laughs> So, ayun guys.
English.
Babalik na rin lang natin at may banong view. Yan. So, kung napapansin nyo, yung araw. Yun. Ang ganda oh ng araw. Dapat makarating na tayo dun. Ay, dyan na pala, malapit na kami. Ayan guys.
Diyan na natin Kerkera Express.
Wala na doon. Diyan.
Ang sa'yo yan.
Saan?
Kerkera Manos. Dito eh.
Mahal naman ng ano, sasakyan, 20 euro.
Mas mahal kaysa sa'yo?
Oo. Mas mahal pala to sa akin. 5 euro lang ako eh.
<laughs> Solve.
Ano dati?
Next.
Yan.
Next.
Yan guys. So, nakasakay na kami dito sa port.
So far, wala pa namang tao. Maaga tayo. So, doon tayo mamaya sa loob para bumili ng kape.
May darko, yo.
<laughs> Sige, pasok na.
<laughs>
Magkakape na. Bungol. Huwag yan. Doon sa ano, maganda-ganda. Yung magandang view.
Dito na lang.
Doon, malapit sa ano, bintana.
Hmm?
Kabila. Haan. Iki. Ano makita tagigi. Para matulog tayo.
Para makatulog ta.
<laughs> Yan na. Anong gusto mo?
Kape. Mag-order muna ng coffee si Maring Hera.
Eh, pabayad ko? Aber?
Wala kang pera.
Wala.
Po.
<laughs>
Tulog pa tayo na
Tutulog pa ng isa't kalahating oras.
Maring Hera mamaya sa sasakyan, puro tulog na lang.
So, ito yung ano, ubos na ni parang Draco yung, ubos mo na yung kape mo, oh. Uy! Ito yung cappuccino niya. At ito yung akin, may cinnamon.
Είναι πλήρως εκπαιδευμένα στην αντιμετώπιση οποιοδήποτε κινδύνου.
You're requested to remain calm and follow the instruction given by the crew members at your muster station. All crew members are highly trained to deal with any kind of an emergency.
Σωστό τρόπο τη μάσκα τους. Δεν θα επιτρέπεται η είσοδος στο πλοίο στους επιβάτες που δεν κατέχουν ή δεν φέρουν έγκυρα υγειονομικά πιστοποιητικά και βεβαιώσεις. Για την τήρηση όλων των παραπάνω, σας ευχόμαστε ένα καλό και ασφαλές ταξίδι. The Hellenic Coast Guard reminds that all passengers are obligated to bring and display upon boarding the necessary health certificates and attestations.
TikTok! <laughs> Init, guys.
Sige, sige. Pwede ya?
Hindi, bigya.
Ego menitsa! Ego menitsa! Ano? Ayun, ako naman ang matutulog, guys. Kain na muna tayo dyan, oh. <laughs> Joke lang. Guys, andito na, on the way na tayo papuntang Athens. So yan, very green pa ngayon yung mga nakikita nyo, guys. At siguro madadaanan natin yung malaking sunog noon, guys.
Pero abo na lang.
Pero abo na lang makikita natin.
May sunog ngayon, no, ngayon pero west part, doon papuntang Sunyo.
So, meron? Ah, ganun. Hindi, yung malaking sunog.
No, ala, si madadaanan
Yung malaking sunog noon na kung nakikita nyo sa mga CNN or ano, doon tayo dadaan. Yun madadaanan natin, guys. Kaya mabibidyohan natin kung ano yung itsura noon at nung
kung saan parte.
hindi, no, nabidyohan ko ba yun noon? Baka nahagipan natin yun noon nung papunta tayo. Kaya makikita pa rin natin.
Turn left onto the ramp.
Okay. Turn left onto the ramp. Papakita ko nga pala, guys, yung laman ng aming sasakyan for today. Mas kakaunti lang ngayon, guys, kaya nagdala kami ng puno. Ayun, may puno kami kung nakikita nyo. Tanta na. <laughs> Salamat, Kuya Alex, sa lemongrass. Nagdala kami, guys, last year ng lemongrass. Kaso lang, yung gardener namin, trinansfer sa malaking paso. Yun, parang mainit yung kamay niya. <laughs> Sabi nila ganun, hindi daw,
Napaso, ala.
hindi, wala daw ano yung, wala daw mahika ang kanyang kamay.
Mainit ka mo, di napaso. Napaso, nasunog.
Kaya yun, ayun, patay. Oh, I've been to Naples in the Isle of Greece while I pick champagne on the yacht. Ay. Oh, I've been to.
Yeah. Oh, I'm in Venice, in the island of Greece, while I sip champagne on the yacht. Oh, boring. Boring ang biyahe pag... Di ko na nabilang guys kung pang ilang tunnel na tayo guys.
Pero ito, isa sa pinakamahaba.
Pero ito na yung pinaka mahaba sa lahat ng nadaanan nating mga tunnel guys. Kaya ngayon, hintay-hintay lang kayo at tayo lang ang dadaan. <laughs> Tayo lang dumaraan dito guys. Ay, hindi pala. Yeti!
Fake news!
Ayan guys, kita ko na ang liwanag guys. Kung nakikita yung liwanag guys. <laughs> Fake news hindi ito. False alarm. Fake news pala yan. Oh, yan na yung mga fake news dyan. Huwag kayong magbalita ang gayang sinabi ko. <laughs> 1.2 kilometer pala. Ay, pinakamahaba. Hindi pa natin nadaanan yun.
3 kilometers.
O kaya nga, hindi pa nadaanan yun. Aman! Yan.
Yeah.
No. <laughs>
Charan!
Hands on the wheels daw. Ang ganda naman ng ano. Ayan, andyan na tayo ah. Dito na tayo sa La Union guys, La Union. Take over. Oh, radio. Okay. Natunog nga. Anay!
Wow!
Wow! Nagpangit.
Wow!
Dito ka sa gitna. Yeah. Yeah, to. Asjay? Kitam? Kitam. Yeah. One done.
Dalawa. Yan. Tapos na. Oh, kita nyo, di ba ang ganda? Kaya ang mahal ng bayad pala dyan. Ah. Yan, mga ano na, kabahayan na yan guys. Mga kabahayan. Guys, kain muna tayo. Yan, stop kami. Kain na lang tayo ng burger. Wala naman ano. Bilihan dito ng lunch na tama. <laughs> Gutom ka na? Hintay natin yung order natin. Ito, in-order natin guys.
Yun. Linis mo na yung lamesa. Sanitize mo yung kamay mo. Ah.
Ang dumi oh. Kinakain natin yung ashtray. Tanggalin mo nga ashtray dyan. May laman.
Hindi, lagay mo dyan sa baba.
May laman.
Ayan, lagay muna natin dyan.
Oh.
Bayan mo na. Ayun. Dito tayo sa highway. Kaya walang magandang kainan, guys. Mga kwan lang. Ayan. Disinfect muna tayo.
Uy, baka yung... Uy, akin yan. Classic sa akin, itlog sa kanya.
Okay, kainan na.
Ha? Yummy?
Alright, sa Athens na tayo. Medyo pagod pa. Masakit pa yung mga kasukasuhan, katawan, pagmamaneho. So pahinga ko lang to. Magligo lang tayo. Tapos relax lang konti. Babawi sa pagod isang buwan. Yan. Dumi. Yan yung dumi. Yan, kararating lang namin. Diyan pa yung mga bag, kalat pa. Yan pala yung nanggaling sa Kerkyra. Lemongrass. Alright. So yan. So hanggang dito na lang yung vlog natin sa araw na to. Putulin ko na. Lobat. Lobat na tayo. Yan. Hanggang sa susunod na araw ulit. Bye!